Panginoon, alagaan mo ang aking pamilya. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong blessings na hatid ng araw na ito. Alam ko, Lord, na marami ka na namang pagpapala na ibibigay sa akin. Tulad na lang ng nagising ako sa araw na ito. Ito pa lang alam kong may plano ka pa para sa akin. At alam ko, Lord, na lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong gawin sa buhay ko, ikakaganda na aking buhay. Ikaka-level up ng aking araw-araw. At alam ko din, Lord, na alam mo ang lahat na nangyayari sa aking buhay. Alam ko din na bahagi ng blessings mo sa akin ay ang pag-aalaga mo sa akin. Nagawin akong safe saan man ako magpunta at saan man ako andun. Ginagawa mo safe ang lugar na yun. At alam ko, Lord, na since ikaw ang nanguna na aking buhay, alam kong patuloy mo akong igagayin sa mga darating na araw at panahon sa lahat ng aking gagawin sa mga susunod na araw, linggo at mga taon na darating sa aking buhay. Kaya ngayon, Lord, kasama po ng aking kasal na ito na alagaan at protektahan mo din ang aking pamilya, Lord. Iblis mo sila sa lahat ng kanilang gagawin at pupuntahan. Patuloy niyo silang i-guide at gagawing blessed kahit saan man sila mapunta at alam ko din, Lord, na meron ka ding magandang plano para sa kanilang mga buhay. Alam kong igagayad mo din sila sa araw na ito at patuloy mo silang babantayan sa lahat ng pagkakataon ng kanilang buhay. Patuloy niyo kong pasukin ang aming mga buhay. Patuloy niyo kaming bigyan ng direksyon sa lahat ng pagkakataon. Ilagay niyo po sa aming mga buhay ang mga tamang opportunity sa aming mga daan bigyan nyo din po kami ng guidance sa lahat ng aming gagawin sa araw na ito at sa mga susunod. Mga gagawin na nakaayon sa inyong plano, Lord, para maging pleasing sa inyo ang aming buhay. Gawin nyo rin pong ligtas ang mga biyahe na gagawin namin sa araw na ito. Ilayo nyo po kami sa mga masasamang pangyayari na pwede naming ikapahamap. Ila nyo rin po kami sa mga taong gumagawa at nagpaplano palagi ng masama sa kanilang mga kapwa. Huwag nyo pong hayaan na matupad ang masamang nasa isip nila. Lord, kayo na din po ang bahala sa aming bayan. Ilayun nyo ang aming bayan sa kahit na anumang sakuna. Paunlarin nyo po ang bansang Pilipinas at lagi nyo pong gawing safe ang lahat ng Pilipino sa mundo. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi niya sa Psalms 32.8, I will instruct.